Dapat alam din to ng ibang opisyales, matataas na opisyales ng DepEd. Ito pong order na ito ng C O A. Hmm. O, baka alam nga nila, pero wala naman silang magawa dahil ang humawak sa DepEd ay etong si Tambaluslos. Yan kasi ang problema dito sa atin, ano ho? Pag natakot na sa mga leader na katulad ni Tambaluslos ay hindi na magsasalita. Pag kayo po ay walang kasalanan, pag kayo po ay nasa tama, yun po ang gamitin yung tapang para kayo ay magsalita. O ayan, kaya pala hindi nagsi siputan, hindi pala dumalo sa unang hearing etong iba pang DepEd officials ay dahil na rin siguro nga hindi nila kayang maatim ang mga pagsisinungaling netong si Tambaloslos. Ayan. Sa punto kasi or sa, sa case kasi netong si Sara Duterte, matibay na ang sikmura niyan eh. Una, wala nang kahihiyan. Okay? So, hindi na talaga alintana ng mga yan kung ano yung sasabihin ng mga kababayan natin nag-iisip ng tama. Para kasi sa kanila, ang kanilang power ay nanggagaling doon sa mga kababayan nating nauuto. Yan pa rin po ang pinanghahawakan nila. Hanggang doon na lang kasi sila eh. Promise ha, wala akong kilalang medyo mataas ang pinag-aralan <laughs> na naniniwalang itong si Sara Duterte ay may kakayahan bilang or na maging pangulo. Totoo yun. So ito yun, the Commission on Audit has ordered the Department of Education to return twelve point three billion billion funds, misused funds from twenty twenty-three. This amount, ten point one billion, was spent on expenses that the C O A deemed to have doubtful illegality. Kaduda-duda. Validity. Doubtful valid-, validity. Hindi valid yung mga paggastos. Or propriety. While two point two billion was disallowed spending. Hmm, may explanation na daw kasi itong si Sara Duterte, ang DepEd, sa mga disallowances niya or notice of disallowances. So, tapos, hanggang doon na lang yan. Mag-i-explain kayo doon. Pero sa taong bayan, hindi nyo kayang magsalita at mag-explain at sagutin ang mga katanungan. O ano gusto nyo? Ang C O A or dahil naka-explain na kayo sa C O A, tapos na ang lahat? Kaiba rin kasi talaga ang sistema ng pag-iisip na itong si Sara Duterte na kuno ay puro angas, wala naman palang talas. Di ba?